Yon, good morning, good morning mga kalayas. Tara, samahan niyo ako, mamumundok tayo. Sa dito tayo punta. Tara, samahan niyo ako. Ang oras pala ngayon ay 6 ng umaga. Maganda kasi umakyat ng bundok mga kalayas pag maaga para exercise. Yon, kita-kits na lang mga kalayas doon sa bundok. Bye-bye. Practice, practice muna mga kalayas. Matinding akyat daw sa linggo. Pinagaya. Nagaya si Madam Alice. Akyat daw sa Estego, mataas yun mga kalayas. Papalaban doon. Kaya practice, practice muna dito kahit maikli lang. Hangal baka na agad ako. Pero kaya pa yan. Takbo. Hangal baka. Hello kabayan. Kabayan natin.
Ay, kuha ko ulit.
<laughs>
30分钟30分钟30。
Hello po.
现在还才走14分钟，这就6句。
Jump, jump, jump. Hoop. Oh, tambay. Sarap. Maulap, hindi kita ang dulo ng 101 mga kalayas.
Tambay muna tayo dito. Mga kalayas. Pagod ah.
Yon mga kalayas, andito na tayo sa bahay galing sa galaan, sa pasyalan. Yon mga kalayas, gusto ko lang i-shout out si Arjun Official Vlog at si Jason Sniper Moto Vlog. Yon, shout out sa inyong dalawa. Yon, medyo natuwa ako kasi first time may nagpa-shoutout sa akin mga kalayas. First time naman may nagpa-shoutout sa akin na ibang tao. Napakasarap pala sa pakiramdam. Nagpapaparampampam. <laughs> Masarap sa pakiramdam yon. Salamat sa inyo. Sana patuloy niyo suportahan ang aking channel yon. Yon, shoutout din kay Ma'am Jenilyn Katina Vlog. Yon, shoutout sa iyo Ma'am Katina. Alam ko na may nag-comment dito sa video ko na padalan mo daw po siya bilang supporter mo na pinadala mo sa akin na sumuporta rin sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa padala nyo ngayon. At shoutout sa inyo, Kasoward Family, thank you, thank you. Ang dami nyong nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you sa inyo. Maraming maraming salamat. Sana mapili nyo akong isang vlogger na suportahan nyo. Sana suportahan nyo ako, please. Nagbabaka sakali kasi ako kay YouTube para kung halimbawang ayos kay YouTube, baka makauwi dyan sa Pinas ng maaga. Yon. Malay natin, di ba? Yon, sa isa pala, may nag-request pa po pala sa akin na ito. Si Ryan J. Rosqueta. Yon, ito si Ryan J. Ito si Si Ryan J. Ryan J. Rescueta na nag-request sa akin ng house tour. Yon, sir, pagbibigyan kita pero pagpasensyahan mo na yung magiging house tour natin kasi kwarto lang kami dito kasi trabahador lang, factory lang kami dito sa Taiwan. Yun. Pakita ko sa inyo kung anong kwarto namin dito, yung mga bahay namin dito, yun, na aking mga katrabaho. Yun, abangan nyo next vlog sa mga baka Sabado ilabas ko. Yun, salamat sa pag-request, Ryan J. Pag ang views nun ay nasa 2,000 pataas, bibigyan kita ng 500 pesos load. Yun. Mga kalayas, hanggang dito na lang. Peace. Bye-bye.